Nanghihinayang ngunit nanatiling proud pa rin sa naging performance ni Filipino weightlifter John Ceniza ang kaniyang pamilya matapos hindi ito nagtagumpay sa pagsungkit ng medalya sa men's sixty-one kilogram division sa weightlifting sa twenty twenty-four Paris Olympics, kung saan nakatatlong attempt ito sa one hundred twenty-five kilograms sa snatch, ngunit kinapos ito rason sa kanyang pagkabigo at hindi na makapapatuloy sa nasabing torneo. Sa panayam ng Bombo Radyo Cebu kay Lourdes Ceniza, ang ina ni John Ceniza, maluwaluwang sinabi na proud at masaya ito bagamat natalo ay hindi ito magiging hadlang sa kanyang pangarap, sa halip ay gawing aral at inspirasyon upang makabawi sa susunod na kompetisyon. Malungkot din ay binunyag ng ina nito na may iniindang injury sa kanyang tagiliran si John Ceniza at posibleng rason na hindi maganda ang naipakitang laro nito. Ngunit nagpapasalamat pa rin ito sa mga sumusuporta at humingi ng pasensya sa mga taong umaasa na makasungkit ito ng medalya.
Para sa anak ko, go lang ng go, anak. May kasunod pa yan. Baka sa sunod, may may panahon pa para sa kanya. May may plano ang Panginoon sa kanya. Kasi may injury siya sa ano, giliran niya may dito ba? Sa right side, yung sa laro niya sa Thailand. Pasensya na. Pero go lang ta ng go kasi siguro hindi pa binigay sa Panginoon sa kanya, sa anak ko, baka sa susunod sa kanya na.
Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Fons Cabrillos. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!